Magandang gabi, mga kapatid. Tayo po ay uh, magbibigay ng komento dito sa mga tatakbong senador na talaga namang malayo pa, malayo-layo pa naman ang kampanya eh. Masyado ng mga adelantado at adelantada, no? Lalo na ito si Cynthia Villar, no? Uh, tila gusto yata meron pang uh, meron pang ano, meron pang uh, deal ang pagboto ng mga tao sa Las Piñas. Aba eh, akalain nyo ba naman na ang sabi ni uh, Villar, eh, makikita raw nila sa eleksyon kung sino ang boboto sa kanila at kung sino marunong tumanaw ng utang na loob dahil sa mga lupang ipinamigay nila. Ang katulad po ba ni Villar ay mamimigay ng lupa ng libre? Ang katulad po ba ni Villar ay magbibigay ng lupa na may titulo? Magbibigay kaya ang mga Villar ng lupa na hindi nila mababawi ulit or babawiin ng gobyerno kung sakali? Ginagawa pong tanga, ginagawa pong gago ang ating mga mamamayang Pilipino ng mga ah, desperadong kandidato na to. Alam niyo po bakit? Hindi mamimigay ang mga Villar ng, may, ng walang kita. Hindi basta mamimigay ng libre yan. Lahat, lahat ng bibitiwan ng mga Villar kailangan may limpak-limpak na kapalit na salapi, no? Alam niyo po, malamang na itong ipinamimigay ni Villar na ito ay lupa ng gobyerno na pagdating ng panahon ay babawiin, no? Na kapag hindi sila bumoto at hindi ibinoto ang mga Villar, ay tiyak na ito ay isusumbat at ipababawi sa gobyerno. Aba, eh kita nyo nga yung mga tarpaulin ng anak niya, no? Yung mga tarpaulin ng kanyang anak, binabatikos ng mga kabataan, no? Abay, akalain nyo ba naman na yun daw L R T, lupa ng L R T sa Las Piñas ay inaangkin. Baka yan ang ipinamimigay. Baka pinamigay nila mga nasa ilalim ng tulay na pag-aari ng gobyerno, no? Tingnan nyo nga naman tong mga hunghang na mga kandidato na to, no? Sipin mo, mamimigay ng lupa sa mahihirap pagkatapos ang kapalit pala ay boto. Hindi sila magbibitiw ng pera. Alam niyo po kung bakit? Pera na kasi yan. Pera na yan. Pag binitiwan nila ang pera nila, winidraw nila sa bangko at ipinamigay nila kapalit ng boto, wise po yung mga hudas na yan. Alam niyo kung bakit? Kasi hindi nila bibitiwan yung pera nila.
Dahil kung matatalo sila, sayang. Kaya ang gagawin nila, utakan nila yung mga mamamayang Pilipino na kaawa-awa na hindi nakakaintindi. No? Ginagawa nilang mangmang ang mga mamamayan. Ginagawa nilang tanga, bobo ang mamamayang Pilipino. Kapalit ng boto, lupa, malamang ng gobyerno, ipinamimigay ni Villar dahil siya ang nakakasakop dito sa Las Piñas. Ang galing! Yan po ang malinaw na panlilinlang sa taong bayan. Yan po ang malinaw na pang-uuto. Yan po ang malinaw na panlilinlang. No? Yan po ang malinaw na kasinungalingan. Yan po ang malinaw na ginagawang mangmang ang mamamayang Pilipino, lalo na ang mga naghihirap na ang tingin nila ay hindi nakapag-aral at walang naiintindihan. Mga kapatid, kaawa-awa naman tong ating mga kababayan kung hindi tayo sisigaw, no? Kailangan mailantad sa mamamayan ang lahat ng kahunghangan at kalokohan ng mga kandidatong ito. Mga desperado na kasi to. Alam na kasi ang mga likaw ng bituka nila ng mamamayang Pilipino kung kaya't malabo na sila na iboto, no? Ito naman, si Erwin Tulfo, no? Binanatan niya itong si General Rolando Bautista, sekretary daw ng D S W D, no? Bakit? Eh kasi, ang sabi daw ni Bautista, tumawag muna within five days, ano, sumulat muna within five days bago kausapin itong si Erwin Tulfo regarding sa sitwasyon ng mga mahihirap. <laughs> Diyos ko, pagalingan sila, no? Pagalingan sila, kanya-kanya silang banatan. Pagalingan sila para pagdating ng eleksyon, masabi na sila ay magaling. Lagi nilang isinasangkalang ang mga isinasangkalan sa kanilang pagtakbo ang mga mamamayang Pilipino. Wala silang ginawa itong mga mga politiko na to, itong mga kandidato na to, dapat dito lahat zero. Alam niyo po kung bakit? Yung pong matitino ang ating iboto. Yung po ibinigay nating listahan ng ating iboto. Yung pong mga nandiyan na mga nakaupo, na mga nangangarap, pero may mga bahid ng katiwalian, may mga bahid ng ka- kalintikan, ang mga pangalan, ano, at ang mga pagkatao. Alam niyo po, ito pong mga ito kasi, yan po ang mga umiikot ang puwet sa pagtakbo. Umiikot ang puwet kung paano rarahuyuin ang mamamayang Pilipino. Umiikot ang puwet sa pang-uuto, sa panloloko, no? Nang pakisaway nga ng aso.
Yan po yung ano, yan, yan po yung mga tao na ang ginagamit nila sa kampanya palagi ay kunwari kapakanan ng mahihirap. Diyos ko, rendido na tayo. Laging mahihirap, laging mahihirap. Mga walang hiya yan. Pag nakaupo na yan, hindi na nila kilala yung mahirap na yan. Gagawin ulit nilang mangmang at naghihirap yan. Para pagdating uli ng eleksyon at tatakbo sila, mauuto uli nila at mababayaran uli nila. Ganyan po ang gawain ng mga kandidatong ito. Sobra na. Palaging dahilan, mga kawawa, mga mahihirap. Diyos ko, mga mamamayang Pilipino, gumising kayo. Gumising kayo. Hayaan nyo na naghihirap tayo sa ngayon. Bumawi tayo sa eleksyon. Huwag na natin iboto yung mga taong yan na palaging nangangako sa mga mahihirap kuno. Palagi na lang kayo ang dinadahilan sa kanilang pagtakbo. Pag sila'y nakaupo na, hudas na yung mga yan. Hindi na kayo kilala niyan. Wala na. Yung mga pangako sa inyo, wala na yan. Mabuti pa iboto nyo yung mga kandidatong hindi nangangako. Mabuti pa ang iboto nyo yung mga kandidato na walang lupang pinamimigay kuno. Mabuti pa ang iboto nyo yung mga kandidato na hindi nagsasalita, na ang ang, ang ipinagdidiinan na kanilang uh, gagampanan ay ang paglilingkod sa mahihirap. Wala po. Wala pong mahirap, walang mayaman. Sa pagkakataong ito, pagkaisahan natin ang mga kandidatong ito na huwag iboto. Yang maiingay sa social media, yung maiingay sa mga taga-media na nagbabayad para sila i- i- ilantad ano, sa kanilang mga pangampanya. Tingnan niyo yung mga hudas sa mga plunderer, nakarating na kung saan saan bansa para rahuyuin ang mga botante doon. Hindi nagpapahalata, no? Ginamit nila ang uh, holiday season. Nagpuntahan sa abroad at doon nan, nanliligaw sa mga botante doon. Ipapahuli na nilang ligawan ang mga nandito sa Pilipinas. Ano? Kunyari, namimigay sila ng mga pamasko sa mga O F W. Pero ang totoo, nililigawan nila yung mga O F W doon. Pag kayo mga O F W, uh, O F W ay nagpauto na naman, patay na naman ang bayan. No? Nandiyan na kayo, kumikita kayo, hindi nyo na kailangan ang mga ganyang klase ng pangako. No? Yung mahihirap dito, no? Yan ang kanilang talagang dinuduling, binubulag sa kasinungalingan at mga pangako na nakapako pagdating ng oras na sila ay nakaupo na. Kaya mga kapatid, huwag na huwag na tayong maniniwala. Huwag na huwag nyo nang pakikinggan ang tamis ng dila ng mga, si, mga kandidato na ito. No? Aba, ay lahat ito. No? Kita nyo si Duterte, ang sabi pa, Sa susunod daw pang uh, tatlong pagbabalik nila dito sa gobyerno ay presidente na raw ang anak niya. Ang galing! Ang galing, no? At yung mga D D S na nagbabanta sa akin na pag daw nakaupo na ang mga Duterte ay magtago na raw ko. Mm! Eto! Kailanman hindi ako matatakot sa inyo. No? Sa palagay nyo, papayag pa ang taong bayan na mapaupo ang mga Duterte? Ngayon pa lang, ipinagyayabang nyo na ang mga kaha- karumaldumal na magagawa ng mga Duterte. No? Unang-una, yung mga trapo, pangako, paglilingkuran ng lahat ng mahihirap. Nasaan? Pag nakaupo na yung mga hudas na yan, wala na. Wala na, hindi na makikita mga pagmumukha niyan. Hindi na kayo kilala niyan. Tapos na. Mangungurakot na naman yan. Magnanakaw na naman ang mga yan. No? At tayo ang tagabayad. Alam niyo po, mga simple lang po eh. Ang pagmamahal ng bilihin, yan po ang isa sa pagnanakaw sa atin. Bakit? Kasi po, yan ay tax ng tax. Kaya yan, yung ating binabayaran yan, pasok ng pasok sa gobyerno ang pera natin. At yan ang ninanakaw ng mga nakaupong yan. Hindi lang po isa magnanakaw sa gobyerno. No? Hindi lang po mga mataas na leader ang nagnanakaw. Lahat! Pati yung mga nasa ahensyang yan. No? Ngayon, hindi na kayo kilala ng mga iyan. No? Yang mga tatakbong yan na senador, puro pangako, puro dahilan ay mahirap. Wala na po, wala na pong mangyayari dyan. Hindi po kayo kilala. Huwag na huwag na natin paniwalaan iyan. At yung mga Duterte na yan, no? Ngayon pa lang nakikita na natin ang mga karumal-dumal na plano dahil ipinagsisigawan ng kanilang mga supporters, ng mga trolls, no? Mga pagbabanta. Magtago ka na, Aling Marie, magbalot-balot ka na. Dahil pag nakaupo na ng presidente si Sara Duterte, yari ka na. Wow! Hoy, mga D D S, pare-pareho lang tayo isang buhay. Ipagmalaki niyo mga Duterte sa akin kung kayo ay napaunlad ang buhay. Palagay ko, isang kahig, isang tuka pa rin kayo. Ano kayang gayuma pinalamon sa inyo? No? Grabe! No? Pinagmamalaki niyo mga karumaldumal na gawain ng inyong mga idolo. Palibasa, mga panatiko kayo at tila napalamon kayo ng gayuma na wala ng lunas. No? At yung mga kandidato na nangangako at idinadahilan ng mahirap, husto na kayo.
Tama na ang panlilinlang sa bayan. Dahil hanggat nandito kami, isisigaw namin ang mga panlilinlang ninyo para malaman ng buong Pilipinas, ng buong bayan, kung gaano kayo kahunghang. No? Ganyan po sila, mga kapatid. Kaya never, never, never na po na maniniwala kayo at wag na wag nyo nang iboboto. Never talaga, mga kapatid, na maulit pa ang panlilinlang sa atin. Ha? Tandaan ang mga pangalan ng mga kandidatong ito na ang, ang idinadahilan sa pagtakbo nila ay pagagandahin ang buhay ng mga mamamayang Pilipino, lalo na mga naghihirap. Tandaan nyo, ang Villar, ano ang sabi? Mamimigay ng lupa, kapalit ay boto at makikita daw nila yan kung sila ay ibinoto. At kung tatanawing utang na loob sa kanila ang mga lupain na ipamimigay nila, huwag gaguhin, Villar! Cynthia Villar, kaliit-liit mong babae. Pero ang kawalang hiyan mo sa kapwa mo Pilipino ay malaki pa sa mundo. Kaya tigil-tigilan mo, no? At ito naman si Erwin Tulfo, bagamat siya ay laging mahihirap ang dahilan, o oh, ayan, inaaway niya si General Rolando ah, Bautista, sekretary ng <laughs> D S W D. So, bahala na kayo mga kapatid. Basta ang mahalaga, hindi natin kailangang idahilan nila ang paghihirap ng mamamayang Pilipino. Doon tayo sa hindi nagsasalita. Doon tayo sa hindi nangangako. Doon tayo sa hindi ginagawang gago, tanga, bobo at mangmang ang mamamayang Pilipino. Doon tayo, mga kapatid. Etong mga to, bukang bibig nila. Yung iba naman, yung mga plunderer, andun, nag-abroad na. At doon na nang bobola ng mga O F W. Sige mga kapatid, sa susunod po uli nating vlog. Abangan nyo po, January eighteen, meron pong malaking rally at doon po ay magsasalita si Aling Marie. Okay po. At uh, abangan nyo po yan. At sa araw-araw nating buhay, tayo po ay patuloy na magpapalaganap ng mga katotohanan para yung mga mapanlinlang na yan, malaman ng taong bayan ang kanilang mga panlilinlang. Salamat mga kapatid. Thank you.